So yan guys. So for today's video again. So for today's video again guys. So gamit natin yung ating binili na camera. Ayan guys. So gamit natin yung binili natin na camera, yung GoPro. Ayan, ayan guys. Kita nyo naman guys, hindi yan cellphone guys ha. So very linaw talaga guys, napakalinaw talaga guys. So sulit yung binayad natin, no. So sulit yung binayad natin. So medyo lang matagal dumating. So ang importante, so nakarating din, di ba? So yan guys. So ito po yung gamit ko ngayon guys. Ayan. Ito po yung gamit natin ngayon sa pagbablog. So meron tayong gamitin guys sa pagbablog sa probinsya, no? Ayan guys, oh. Ayan guys. So parang ano lang siya, parang sa Android na ano, yung camera ng Android na kuan, malinaw, di ba? So ayun lang, ayan ah. So matagal din pala siya malobat guys. Matagal din pala siya malobat. Makakuha ka pa ng 1 hour na video. Sulit na yan, yung isang oras na video mo, sulit na po yan pang upload sa YouTube, di ba? So sa lahat po ng mga ano, sa lahat po ng mga content creator, so o may pira kayo, so bili kayo sa ano, murang camera. 2,000, 3,000 plus lang, may magandang camera ka na. So bili ka na sa ano, sa TikTok. So yun guys, so maganda talaga guys, magandang gamitin guys, ayan oh. Ayan oh. Di ba? Oh. Ayan guys, oh. Ayan guys. So siyempre maganda gamitin guys. Sulit talaga yung ibabayad mo. Sulit talaga, ayan oh. Talaga. Ayan oh. So mas gusto ko pang ganito kaysa i-connect sa wifi, kasi kapag i-connect sa wifi sa cellphone natin, parang ano eh, parang maglalag, ganyan. Pero kung gusto mo kunin yung video na nandito sa camera natin, so siyempre i-open mo yung ano mo, yung wifi, tapos i-connect mo dito sa camera para ma-download mo yung mga video mo, mga vlog mo sa cellphone ninyo, so para ma-upload na ninyo sa YouTube ninyo, di ba? So yun lang. Ayun guys, oh. Oh, di ba? So malinaw na naman, maliwanag din naman guys. Oh, maliwanag din naman, di ba? Oh, kita-kita nyo naman yan. Oh. Ayan guys, oh. Oh. Oh, di ba? Kitang-kita nyo naman guys, di ba? Kita nyo naman. So siyempre guys, so legit talaga guys, malinaw talaga siya. So may ano na tayo, pang gamit na tayo pang vlog sa probinsya kapag nakauwi na tayo, di ba? So nandito pa tayo sa ano eh, Manila. So pag uwi natin, so yun, gagamitin natin itong ating camera as long as na Magsiswimming tayo, di ba? Kasama yung mga tropa natin, mga pamilya natin. So mayroon na tayong gagamitin na action cam, ultra high camera. Alright, sulit na ka na dito. Okay. So thank you guys. Thank you so much sa paglantaw ng ating video and sa mga lahat po ng support sa atin. Thank you so much. So ayun guys, so maraming maraming salamat sa pagnonood sa mga loyal natin mga subscriber dyan. So thank you so much. God bless. And magandang araw sa inyong lahat. Alright. Thank you so much and God bless. Bye bye.